Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Nurhaliza A. Ingcong at welcome sa ating aralin tungkol sa tunog at wikang Filipino. Sa videong ito, aalamin natin ang paraan at punto ng artikulasyon ng mga katinig at syempre ang mga patinig o vowels na A, E, I, O, U. Dito natin matutuklasan kung paano mabubuo ang bawat tunog, kung saan nanggagaling ang hangin, paano natin binibigkas, at syempre, mag-i-enjoy din tayo. Ready na ba kayo? Tara, simulan na natin. Simulan natin sa punto ng artikulasyon. May ideya ba kayo kung ano ang punto ng artikulasyon? Kung wala, halina't simulan na natin. Ang punto ng artikulasyon, ito ay naglalarawan kung saang bahagi ng ating bibig nagaganap ang saglit na pagpigil o pag-abala sa paglabas ng hangin sa pagbigkas ng katinig. Sa madaling salita, ito ay tumutukoy sa kung anong bahagi ng bibig na isagawa ang pagbigkas sa ponema. Ngayon, dumako naman tayo at pag-usapan natin ang paraan ng artikulasyon. Ang paraan ng artikulasyon ay inilalarawan at ipinapakita kung paano gumagana ang mga sangkap ng pagsasalita tulad ng dila, ngipin, labi at lalamunan. At kung papaanong lumalabas ang ating hininga sa bibig o sa ilong kapag bumibigkas tayo ng alinman sa mga ponemang katinig. Sa madaling salita, ang mga ito ay paraan kung paano nabubuo ang tunog. Minsan ang hangin ay dumadaan lang sa bibig, minsan naman sa ilong. Kaya iba-iba ang tunog na nabubuo. Ang una nating pag-aaralan ay ang pasara o stop sounds. Ibig sabihin nito, ang hangin ay pansamantalang haharangin bago ito bitawan. Kaya parang may stop, then go ang ating tunog. Panlabing P at B. Halimbawa, P, gaya ng P, puno, P, puno. Parang may hangin, di ba? P, puno. At ang B naman ay gaya ng bata. B, B, bata, bata, B, bata. Ang susunod naman ay ang pangipin na letrang T at D. Sa letrang T, iniipit natin ang ating dila sa ating ngipin. Kaya tinatawag itong pangipin. At may hangin din na lumalabas pag binibigkas natin ang letrang T. Ang kanyang tunog ay ta, ta, ta. Di ba may hangin siyang lumalabas? Sige nga, subukan mo.
Tama! Halimbawa, bibigyan kita ng halimbawa. Halimbawa, tulog. T, tulog. T, tulog. Diba parang gusto mo pang matulog dahil sa kapaguran mo? Ang susunod naman ay letrang D. Iniipit din natin ang ating dila sa ating ngipin. D. At, uh, at may hangin din na lumalabas sa ating bibig. D. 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 Sige, ikaw nga, subukan mo. Tama. Halimbawa, bibigyan kita ng halimbawa. D. Daan. D. Daan. Iniipit pa rin ang ating dila sa ating ngipin. Daan. Daan. Ngayon naman, dadako tayo sa pangalangala na tunog. Ano daw? Ito ay ang pangalangala o velar sa Ingles. Huwag kayong mag-alala, madali lang yon. Ang salitang pangalangala ay galing sa salitang ngalangala o roof of the mouth sa Ingles. Parang nagkakapit-bisig si dila at si ngalangala para gumawa ng tunog. At kapag sinasabi natin ang mga tunog tulad ng K at G, doon sa likod ng bibig ginagawa ang tunog. Kaya ang mga tunog na ito ay tinatawag na velar sounds. Halimbawa, sabihin nating kape. Pansinin mo, ka, ka, kape. Yung tunog na gali, yung tunog na K, galing sa likod ng bibig, galing sa likod ng bibig, di ba? Ganon din sa G, G, gabi, G, G, gabi. Yung G ay nanggagaling din sa likod. Kaya kapag naririnig mo ang salitang velar, isipin mo agad, ah, yung mga tunog na ginagawa sa likod ng bibig. Ngayon, tapos na tayo sa velar. Yung tunog galing sa likod ng bibig, di ba? Ngayon naman, punta tayo sa glottal o ang tunog galing sa lalamunan. Ano naman kaya ang glottal? Hmm. Simple lang yan. Ang glottal ay mga tunog na ginagawa sa lalamunan sa mismong bukasan ng voice natin, voice box natin. Kaya kapag naramdaman mong parang may sikip o pigilan ng hangin sa lalamunan, bago lumabas ang tunog, ayun na yun. Glottal sounds na yun. Halimbawa ng glottal o tunog galing sa lalamunan. Gaya ng salitang ah, o. Yung a, nararamdaman mo ba na parang may hinto sa lalamunan bago mo masabi yung o? Yun, glottal na, glottal na hinto na yon.
Kaya kapag parang napuputol ang hangin bago ka magsalita, huwag ka munang kabahan ha. Hindi yan hika, glottal sound lang yan. Ngayon, pagkatapos ng mga tunog galing sa bibig at lalamunan, ngayon naman ay ka- may kakaiba tayong tunog. Ito ay ang pailong. Pailong mula sa salitang ilong, ibig sabihin ginagamitan ng ilong kapag binibigkas. Kaya habang nagsasalita ka, may hangin na lumalabas sa ilong. Ilong. Ganito yan. Sabihin mo, hmm, ayun oh, di ba naramdaman mo, lumalabas ang hangin sa ilong mo? Ibig sabihin, pailong yan. Halimbawa, mama, yung tunog na M, ilong yan. Cheese. Sabihin mo ulit, mama, mama. Ayan, di ba? May lumalabas na hangin sa ilong. Isa pa, nana. Yung N, pailong din. Nana. O di ba? Ramdam mo, sa ilong din lumalabas yung hangin. At meron ding N G gaya N G or nang gaya ng saging. Yung tunog na nang, pailong din yan. Saging. Saging. Subukan mo habang hawak ang ilong mo. Hmm, hindi mo masabi, no? Katulad ng ngipin. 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 Hmm. Pakita mo nga ngipin mo. Diba? May, pwede mo nang bigkasin yung N G or nang. Ngipin. Ngayon, dadako naman tayo at pag-usapan natin ang pasutsot o fricative. Ito ay ang mga walang tunog na letra. <clears throat> Ang pasutsot ay mga tunog na parang may sutsot o sipol kasi pinipigilan na, pinipigilan ng kaunti ang hangin sa bibig. Tapos, pinapadaan mo sa makipot na daanan sa pagitan ng ngipin o labi. Kapag sinubukan mong sabihin ang s, maririnig mo na puro hangin lang ang lumalabas. Wala kang mararamdaman na vibration sa lalamunan mo kasi ito ay walang tunog. Halimbawa ng pasutsot na walang tunog o fricative. <clears throat> Ang letrang S ay saging.
Saging. Parang ahas, di ba? Saging. Kaya tandaan, ang pasutsot o fricative, mga tunog galing sa hangin, walang tunog sa lalamunan kaya tinatawag na walang tunog. Kung puro hangin at walang vibration, yan ang pasutsot. Ngayon, ang ituturo ko ay ang pasutsot na glotal o tinatawag din na impit. Kapag sinasabing pasutsot, ibig sabihin may tunog ng hangin na dumadaan sa makipot na daan sa ating lalamunan. At glotal naman, ibig sabihin nagmumula ang tunog sa glottis o vocal cords doon mismo sa lalamunan. Halimbawa, hangin, hangin. Naririnig niyo yung h, h, hangin sa simula. Hindi siya pumutok, hindi rin pailong. Puro hangin lang na dumadaan sa lalamunan. At ito ay walang tunog. Subukan niyong hawakan ang leeg habang sinasabi ang h, h. Wala kayong mararamdaman na panginginig, di ba? Ibig sabihin, hindi gumagana ang vocal cords. Hangin lang talaga ang lumalabas. Ang susunod naman ay ang pagilid na panggilagid, ang tunog na dumadaan sa gilid. Kapag sinasabing pagilid, ibig sabihin ang hangin ay lumalabas sa gilid ng ating dila. At kapag sinasabing panggilagid, ibig sabihin ang dulo ng ating dila ay dumidikit sa gilagid, ang part sa likod ng ating ngipin. Halimbawa, lata, l, l, lata. Napansin niyo ba yung tunog ng letrang L, yung dulo ng dila dumidikit sa gilagid, tapos yung hangin lumulusot sa gilid? Ayon ang tunog ng letrang L. Dumako naman tayo sa pakatal na panggilagid o alveolar trill. Kapag sinasabing pakatal, ibig sabihin ang dulo ng ating dila ay kumakalabit o kumakatal sa ibabaw ng ating bibig. Kaya pag pinagsama mo, pakatal na panggilagid, tunog na ginagawa sa gilagid gamit ang dila na parang may vibration o pakatal. Halimbawa, roleta, roleta. Kapag sinabi mo ng mabilis, roleta, ayan, maririnig mo talaga yung pakatal na tunog. Hawakan nyo nga ang leeg habang sinasabi, rrrr. Diba? Nararamdaman nyo yung panginginig. Ibig sabihin, gumagana ang vocal cords, kaya may tunog ito. Dumako naman tayo sa malapatinig na palatal o palatal approximant sa Ingles. Ano nga ba ang malapatinig?
Kapag sinabing malapatinig, ang dila ay halos dumikit sa ibabaw ng bibig pero hindi tuluyang nakadikit. Parang gusto niyang makipag-close pero hindi pa sure. At kapag sinabing palatal, ibig sabihin ang tunog ay ginagawa sa gitnang bahagi ng dila sa matigas na ngalangala o hard palate sa Ingles. Kaya pag pinagsama ito, malapatinig na palatal, tunog na ginagawa sa gitna ng dila, halos dumikit sa ngalangala pero hindi pa close. Halimbawa, yakap, y, yakap. Smooth, madulas, na parang may glide. Yun ang malapatinig na palatal. At ito rin ay malapatinig na palatal na may tunog. Subukan niyong hawakan ang leeg habang sinasabi ang ya, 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 ya. May panginginig, di ba? Ibig sabihin, gumagana ang vocal cords kaya may tunog ito. Ngayon, dumako naman tayo sa pinakahuli nating tunog sa mga ponemang katinig ng Filipino. Ito ay ang malapatinig na velar. Pag pinagsama ang malapatinig na velar, ito ay tunog na parang patinig pero ginagawa sa likod ng dila. Mapapansin nyo, parang may madulas na tunog na wa, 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 wa. Hindi katulad ng matigas na katinig. Isa pa, wa, wa, walis. Ang dila mo ay bahagyang nakataas sa likod tapos parang dumudulas ang hangin palabas. Kaya siya tinawag na malapatinig kasi parang malambot at dumudulas, hindi gaya ng tunog ng P o K na pasabog. Ngayon, dumako naman tayo sa mga ponemang patinig ng Filipino. Ang mga patinig o vowels ay mga tunog na ginagawa ng ating dila at labi, kung saan ang hangin ay malayang lumalabas sa bibig, walang harang at walang sabit. Ngayon, meron tayong limang pangunahing patinig sa Filipino. Ito ay ang A, E, I, O, U. Tara, isa-isahin natin yan. Simulan natin sa E. Ito ay isang mataas at harapang patinig. Ibig sabihin, kapag binibigkas natin ang E, nasa harap ang dila at medyo nakataas. Halimbawa, E, ilaw, E, ilaw. O diba? Parang ngumingiti lang tayo. Sunod naman ang E, isang gitnang patinig at nasa harapang bahagi ng dila. Ibig sabihin, kapag sinasabi natin ang tunog na E, nasa harap pa rin ng dila pero hindi gaanong mataas o mababa, hindi katulad ng E. Ito, nasa gitna lang. Kumbaga, chill ka lang. Halimbawa, E, elepante, E, elepante. Diba? Hindi kailangan iangat ng sobra ang dila tulad ng E. Sakto lang, parang kalmado.
Ngayon, dumako naman tayo sa letrang A, isang mababang patinig at nasa sentral na bahagi ng dila. Ibig sabihin, kapag sinasabi natin ang A, ibinubuka natin ang malaki ang ating bibig para sumigaw ng A kapag may nakita kang ipis. Dito, nasa baba ang dila, nakarelax, at ang tunog ay malayong lumalabas galing sa lalamunan. Halimbawa, A, aso, A, aso, di ba? Nakabuka lang ang ating bibig. Ngayon naman, punta tayo sa tunog na U. Ito yung tunog na parang nagpapakyut ka o nagulat ka. Uy! Ang U ay isang mataas na patinig at nasa likod na bahagi ng dila. Ibig sabihin, kapag binibigkas natin ang U, inaangat natin ang dila sa likod na parte ng bibig at sabay pinoporma ng labi sa bilog na posisyon. Sige nga, subukan mo. U. Ayan, bilog na bilog ang bibig mo. Halimbawa, ulo. Di ba, inaangat nito ang dila sa likod ng parte ng bibig at sabay pinoporma ng labi sa bilog na posisyon? Dumako naman tayo sa tunog na O. Ito yung tunog na parang nagugulat ka o napapa oh kapag may nalaman ka. Ang O ay isang gitnang patinig at nasa likod ng bahagi ng dila. Ibig sabihin, kapag sinasabi natin ang O, nakaangat ng kaunti ang dila sa likod, tapos medyo bilog din ang labi, pero hindi kasing higpit ng U. Subukan mo nga. O, di ba? Parang may energy, pero kalmado pa rin. Halimbawa, orasan, orasan. Di ba? Bilog ng bahagya ang labi. Tapos nakataas ng konti ang dila sa likod. At lumalabas ang boses na may lambing. At ayan, dito na natapos ang ating masayang lesson tungkol sa mga ponemang katinig at patinig. Sana ay may natutunan kayo na na-enjoy nyo rin ang ating mini lesson today. Maraming salamat sa panonood. Mag-aral ng may ngiti at magsalita ng may saya. Hanggang sa muli, paalam!